Guys, ito po yung madaling paraan para humigpit po yung bearing na maluwag na sa yantas na ganito. Kapag meron kayong yantas na ganito na maluwag na, ito po yung paraan. Bali, welding lang po natin ito mga lods. Ayan po, welding natin. Magkabilaan po yan. Ito. Yan. Ispat-ispat lang po mga lods. Kasi kapag ka ito mga lods, ipaayos mo ito sa shop. Ganun din naman. Abunuhan lang ito. Eh, gusto nyong madalian lang, tapos mura lang yung bayad, ganito na lang. Welding na lang natin magkabilaan. Mahigpit na yan mga lods pagkatapos. Tingnan nyo po maigi mga lods. Ayan. Ayan si kuya, oh. Nag-iisip pa ano ang gagawin. Ayan, sinubukan niya ipasok yung bearing niya. Ayan. Ganun lang mga lods. Mahigpit na yan mga lods. Oh. Binabaliktad. Tapos kulang pa. Dagdagan na naman. Dagdagan yung pagka-ispat niya. Para ho talagang mahigpit. Eh, ito mga lods, kapag ka maayos ang pagkagawa, okay na to. Ayan ho mga lods. Basta maayos lang pagkagawa. Ayan lang, paulit-ulit lang mga lods. Ipulido lang po. Pulido lang yung ano, yung pagka-ispat niya. Tapos pagkatapos ng mga lods, lagyan din ng spacer para yung magkabilaan na bearing eh magkadugtong sila, magpang-abot sila sa loob. Ayun mga lods, tapos na ata.
Pasok yung bearing. Ayan. Huwag lang yung kamay ni kuya ang matamaan ng martilyo. Ayan. Batakin mo pa kuya. Ayan, mahigpit mga lods, tingnan nyo. Ang higpit oh. Kanina maluwang yan. Napakaluwang. Ah, nakapasok na. Tapos, ayan na. Okay na mga lods. Mahigpit na yon. Baklasin yung isa para kasi nakalimutan kasi yung ano, spacer. Dito ka na sa kabila magbaklas. Kasi yung ano, yung nalagyan na ng bearing, mahigpit na yun mga lods. Sobrang higpit na yun. Kaya dito na lang tayo magbaklas sa kabila. Ayan o mga lods. Patuloy lang po si kuya mga lods oh. Ayan, tanggal na yata. Oh, tanggal na. Ay, wala pa pala. Ayan. Idiin mo kuya, idiin mo. Ayaw na mga lods. Ang tagal ah. Ayan, tanggal na. Yung ano, tubo lang. Na medyo makapal na tubo. Ayan oh, tubo oh. Kasyang kasya yung tubo mga lods. Tubo lang yan mga lods. Putulin ko yan mamaya. Putulin pala ni kuya mamaya. Ayan, puputulin na. Ay, kutsilyo yung gamit. Ay, hindi pala. May grinder pala mga lodi. Ayan, puputulin yan mga lods. Para yung, ang purpose nito mga lods, yung bearing, saka magkabilang bearing, eh, magpang-abot sa loob. May puwersa talaga. May puwersa yan mga lod. Ayan. Diinan pa yung ano, yung isang bearing na inispatan kanina. Dito banda yon, inispatan kanina. Diin muna natin para talagang sasagad siya doon sa loob. Ayan o mga lods, oh. Tingnan nyo maigi.
Malapit na yan mga lods. Kasi yung ano, yung spacer ay nasa loob na. Spacer. Ayun spacer oh, mga lods. Ilagay yun sa loob. <clears throat> Kasi ho, kadalasan ho na yung ng mags na mabibili, eh, walang spacer yan mga lods. Isipin nyo lang yung axle ng motor nyo kapag walang spacer. Hindi makatakbo mga lods. Oh, tapos na mga lods. Yun yung finish ng mga lods oh. Finish na ho. Oh. Simple lang yan mga lods. Madaling paraan lang ho. Para ho, hindi na kayo maghanap ng machine shop. Merong ganyang